Yan mga kababayan, no? May nagpadala kasi nagpaabot ng kaunting tulong kay Sir Takada. Padala siya ng 3,000. 3,000 pesos.
Daisy, Ma'am Daisy.
Ma'am Daisy, yes.
Ma'am Daisy, salamat po.
Helm Kebes.
Helkebes.
Hindi, Helm Kebes.
Helm Kebes.
<laughs>
Salamat po.
So ayun mga kababayan, no? Magandang tanghali na naman po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pagkumusta kay Sir. Kahapon lang tayo nag-usap, Sir, nung nagkape tayo dun sa bahay. And then ngayon mga kababayan, kita kami ulit. Pero kampay muna, Sir. Kumain na daw si Sir mga kababayan at kumain na rin kami. Mainit ngayon. Ngayon mga kababayan, update ko po kayo muli about kay Sir Takada. Sir Takada, kumusta ka naman? Kumusta ang buhay?
Napakasalamat sa inyo.
Ha?
Salamat sa inyo kasi malaking tulong eh.
Malaking tulong. Kumusta na pakiramdam mo, sir, mula nung napacheck up tayo?
<coughs> Wala namang problema kaso lang minsan, siyempre, eh, minsan gutom, pero kaya naman.
Kaya.
Kaya wala namang problema sa katawan ko na yun, noon.
Okay na. Hindi, kasi dati sabi mo masakit ang tiyan mo.
Masakit, pero nainom ko ng gamot, medyo mahabang tulog. Kaya siguro, balik na yung konting malakas.
Lakas. Ayan, salamat sa Panginoon. So, kumpleto pa yung vitamins mo. Kasi yung binili natin na gamot is good for 1 month yun.
Ay,
Mauubos yun.
marami pa.
Marami pa. Sakto yun, sir. Wala ka dapat ma-miss, no? Araw-araw kung ano yung sinabi doon. Umaga at gabi yata yun, eh, no? Mauubos yun, sir, sa Feb 7. So, Feb 7, balik tayo ulit, no? Okay. So, dati-rati kasi hirap kang matulog, pero binigyan ka rin ni Doc, no? Na pag hindi makatulog, iti-take mo yung gamot na yun. Okay? Kaya kita, in-update din ngayon, sir, kasi may nagpadala sa'yo ng tulong. Unang-una, yan mga kababayan, no? May nagpadala kasi nagpaabot ng kaunting tulong kay Sir Takada. Si Daisy Helm Kibes. Ayan, napakahirap ng pangalan. Pasensya na mga kababayan kung mali yung pronounce ko. Kay Ma'am Daisy Helm Kibes. Ito yung message niya sa akin mga kababayan. I asked my brother wife to send you a small donation. I know it's not that much, but at least it could help a little bit. I hope he is doing okay and the check-up result were positive. Say hello to him. Say hello to him from me, and I hope you will continue supporting him. I really appreciate your support of him. More blessing for ano? More blessing for you and him. I hope you could help him get a job so will not be in the street. I know, so will not in the street again. Ayan. Begging, ayan. I wish him good health and happiness. Have a wonderful weekend. Best wishes, Daisy Helm Kibes. Ayan sir, oh. Si Daisy Helm Kibes. Ayan. Ayan. Yan sinabi niya. Pwede mo rin basahin sir para ano.
Daisy Helm Kibes.
Ayan. Padala siya ng 3,000. 3,000 pesos.
Daisy, Ma'am Daisy.
Ma'am Daisy, yes.
Ma'am Daisy, salamat po.
Helm Kibes.
Helm Kibes.
Hindi, Helm Kibes.
Helm Kibes.
<laughs> Ayan.
Salamat po.
Kahit ako, napakahirap ko rin i-pronounce. Pero importante, mapanood nila itong ano ko. So ito, nakaraang araw pa ito mga kababayan. Pasensya na po kayo mga kababayan ha, kung medyo matagal namin bago ma-update yung ano. Pero kahit gaano katagal yan mga kababayan, ibibigay at bibigay namin. At hindi lang yan sir, meron pang isa. Ito naman. Ayan. Kahapon ng umaga ito nagpadala. Si Norlin Kobayashi. Wala siyang ano, wala siyang Norlin Kobayashi. Wala po siyang message, kundi ang sabi niya lang niya is, Daddy Frankie, para po kay Takada-san. I'm Norlin Kobayashi po. Ayan. Nagbigay din siya ng 3,000 pesos. So, total of 6,000, no? Yan. Ma'am Norlin Kobayashi, saan man po kayo naroon ngayon, maraming maraming salamat po talaga sa tulong pinansyal na ipinapadala ninyo. At ganun din kay ano po, Ma'am Daisy Helmkibes. Ayan. Salamat po.
Ma'am, ano, Ma'am,
Sige sir, ikaw.
Norlene Kobayashi, Ma'am Norlene Kobayashi, maraming salamat po.
Asawa yata niya Japanese kasi Kobayashi.
Yeah, Kobayashi, yeah.
Oo.
Saan po kayo?
Oo.
Pilipinas po kayo o Japan?
So, sir, bali 6,000. 2, 4, 6.
Ay, salamat po.
<clears throat> Ano sabihin mo sa kanila, sir?
Ay, maraming maraming salamat po sa tulong. Sana, gusto ko sana, ano ba tawag doon? Yung sana, kita nyo, gusto ko sana sasalamat sa inyo. Maraming maraming tulong. Salamat po.
Gusto mo sila makita magpasalamat.
Opo.
Pero alam ko malalayo sila, sir, eh.
Opo, baka man sa Japan pa sila.
Kaya, baka nasa Japan or kung saan-saan. Kasi si Ma'am, nasa Sweden si Ma'am Daisy. Malayo.
Malayo pala. Biyahe pala, nitalo ako. <laughs> Maraming salamat po. Malayo, malayo to.
Ako'y magpapasalamat talaga sa inyong mga suporta at tulong, lalong-lalo na sa ating mga beneficiary. Kay Ma'am Daisy Helmkibes at saka kay Ma'am Norlin Kobayashi. Sa inyo pong pagpapadala ay napakalaking bagay po yan para mapagsimula si Sir Takada. At aabangan nyo rin po mga kababayan yung kausap namin sa Olongapo. Magsiset lang kami ng schedule para mapag-meet sila personally, meeting sila personally. Regarding naman yun sa magiging trabaho ni Sir. So unti-unti, dahil po sa inyong pag-share ng mga videos, pag-support ninyo, ay magkakaroon na ng trabaho. Sana nga po magkaroon na talaga ng trabaho si Sir para naman na makalimutan niya yung mga problema nangyaring pagsubok sa kanyang buhay. Pero ganun pa man, wag po kayong mag-alala kasi kahit na hindi ko nabibideo or what, pupunta siya sa bahay, sama-sama kami minsan, almusal, coffee or lunch, kung ano yung time na inabot namin. Kaya wag po kayong mag-alala. Kaya ako lang po ina-update dahil gusto kong ipakita sa inyo talaga mga kababayan. Dahil may mga nagpapadala ng tulong para sa mga beneficiary natin.
Kaya muli po sa inyong lahat ng mga nagpapadala, hindi ko man kayo maisa-isa, basta't maraming maraming salamat po. Muli po mga kababayan, no? Pag nagpadala kayo sa aking Gcash, insert nyo lang po kung kanino natin ibibigay at magsabi rin kayo ng pangalan ninyo at kung nasaan man kayo para lubusan din namin kayong mapasalamatan. At mga kababayan, mag-iingat din po kayo sa mga scammer nating mga kababayan. Kagaya nga po ng nangyari, kung sino po yung nakapanood ng tinulungan naming mag-asawa sa Capiz. Ayun, ginamit na naman yung pangalan natin. Ikikwento ko lang sa inyo ito para maging aware din po kayong lahat. Yung tinulungan namin na lolo sa Capiz na nangapag-asawa ng 20 years old. Kung naalala nyo po yun, I think 1 year ago? May isang taon na ba? Wala pa.
6 months.
6, 8?
7.
10 months. Okay, 10 months ago mga kababayan, may tinulungan ang Team Daddy Frankie sa Capiz na senior na po yung lolo at 20 years old yung napangasawa niya. Tinulungan namin yon. And then, nakaraang buwan po, may pumunta sa kanila mga kababayan. Nagpakilala, nagpanggap na kasamahan daw ni Daddy Frankie. At ang seste, ang strategy mga kababayan is kasamahan daw ni Daddy Frankie at may ibinigay daw si Daddy Frankie through money transfer. Kaya kinuha nila si Lolo sa bahay at yung asawa, isinama. Dahil sila daw ang makakapag-claim ng pera na pinadala ni Daddy Frankie. Ngayon, nung nakuha na nila yung matanda, si Lolo at saka yung asawa, isinakay, nakakulimbat yung cellphone tsaka pera sa loob ng bahay. Tapos sumibat na sila. Yung matanda hintay ng hintay maghapon, mag-asawa, wala nang bumalik. Pag uwi nila, nanakawan na sila. Kaya ko po ito sinasabi mga kababayan para maging aware kayo, baka ulitin na naman nila, ano? So kung sino man yung mga scammer na ganyan, sana mag-iingat, sana maawa kayo sa mga taong niloloko ninyo. At hindi po kami magpapadala sa inyo mga kababayan, sa mga beneficiary namin. Hindi po kami magpapadala through money transfer. Personal naming iaabot sa inyo. Or else, gaya ng sinabi ko, bago kayo maniwala na may ipapadala sa inyo or what, kailangan Video call ninyo si Daddy Frankie para hindi po kayo naluloko. Huwag po tayo magpaloko mga kababayan dahil maraming gumagamit ng pangalan talaga ng Daddy Frankie. Kunin lang nila yung picture ni Daddy Frankie, gamitin lang nila yung pangalan ni Daddy Frankie. Huwag po kayo maniniwala agad. Kuha po kayo ng assurance na makakausap nyo talaga si Daddy Frankie. Huwag po kayo maniniwala. Kawawa naman si Lolo na ang hirap na nga ng buhay niya na nakawan pa. No? Ano pangalan nung ano, yung nag-message? Si Dudes TV. Yan, shout out kay Dudes TV. Ayan, siya yung naging tour guide namin dyan sa Capiz. One day magkikita tayo ulit, no? Sana makabalik ang Team Daddy Frankie dyan mga kababayan. Kaya shout out mga kababayan natin dyan sa Capiz. Ayan. So, maraming maraming salamat mga kababayan. I-share nyo rin ang video ito para maging aware to mga kababayan natin, lalong-lalo sa mga beneficiary natin. May bagong strategy na naman sila. Biruin nyo mga kababayan, mag-isip na lang tayo maigi, no? From Capiz, mayroong ding scammer doon, no? So, hindi na po pwedeng ano, yung scammer is manggagaling pa dito, no? Ang layo, no? Kaya mag-ingat po kayo mga kababayan. Sir, salamat sa oras mo ngayon, no?
Hindi, okay lang po. Salamat po.
Mag-iingat ka parati. Basta pasyal-pasyal ka lang lagi dito. So, saan ang punta mo ngayon, sir?
Wala naman puntahan pero ano lang. Wala naman pupuntahan.
Wala ka na pupunta, no? Basta mag-iingat ka parati, kasi may pupuntahan pa kami sa ano, sa pupunta kami ng Pangasinan ngayon. Di bali basta kung may mga message, balik-balik ka na lang at tapos hintayin na lang natin yung pagbabalik mo sa doktor, February 7, no? Update kita ulit. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat pong muli. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. Shout out din po sa may-ari ng kantin dito at pinayagan nila kami na dito mag-video. Ayan. Bali, kapitbahay lang natin to mga kababayan. Bye-bye po!